Hello mga guys, mga mami, mga mama, mudra, good afternoon sa inyong lahat. Ngayon ay dito ako sa aming Municipality of Alicia kasi dito kami nagbabayad ng aming mga bayaran ng tubig. Nagbabayad ako. Ah, tapos na ako nagbayad doon sa loob ng munisipyo namin. At nasa labas ako ngayon, guys. Nandito ako, nakaupo ako sa punong mangga, malaking punong mangga na ginawa ng upuan nila. Ah, para may maupuan yung mga tao na gustong magpahinga kasi malilim, maraming ano, maraming dahon. Ah, ayan no, yung kabuuan ng harap ng municipal namin. At uh, malapit na naman yung Christmas. Marami na namang dekorasyon yan. Ito yung punong mangga guys yan. Uh, may mga upuan niya na ano, ginawa, pinalibutan. At yung aming Municipality of Alicia, ayan. At uh, yung kabilang gilid niyan ay nandoon yung aming mga opisina ng mga pulis. Nandun sa kabilang gilid ng, ayan, yan, yung makikitang blue na kulay ng pintura. At ito namang mga punong kahoy na yan, sa ano lang siya dyan, sa gilid ng uh, harap ng aming Municipality of Alicia. Mga, yung mga basakan na yan, sa harap naman yan. At uh, sa kabilang side ng daan, yung mga bahay na yan. At ang aming ulap ngayon ay malapit na namang umulan mga guys. Kaya no, kasi paghapon umuulan dito. Ayan, uh, mga kulimlim ang aming ulap ngayon. At yung mga basakan na yan ay malapit nang nagbubunga yan. Uh, ito ngayon ay papuntang ano itong daan dito, na may daan dyan na uh, main road talaga yan, dinadaan ng, ng mga bus. O, ayun, may bus nang dumaan at ang way niyan ay papuntang Ubay. Papunta rin na, pabalik niyan ay papunta ng Tagbilaran. Yan mga guys, ang kabuuan ng aming harapan ng Municipality of Alicia. Yan, mga bahay na yan. Mga nakatira dyan eh malapit lang dito sa municipality. Kaya mga guys, gusto kong mag-thank you sa mga patuloy na nanonood sa aking video. Thank you so much. At, at please don't forget to subscribe, like, and share my video. And click the notification bell. Thank you so